Ito yung sunog guys nang nakaraang linggo. Ilang days na nakaraan. So sunog na sunog talaga siya. Diba? So yung bahay doon sa so dulo, yun, yung mga salamin doon basag din. Basag din yung mga salamin doon. Tapos yung dito yung bahay dito. Sunog na sunog din yung salamin niya wasak. Wasak yung salamin. Ayan o, oh, sunog na sunog. Grabe. Grabe yung sunog, di ba? So, ito yung mga vending machine dito. Ayan, medyo sira na rin yung vending machine na yan. Kapalitan na yan. Thank you.